Hi everyone! So ito na nga yung unang lugar na pinuntahan namin ng asawa ko pagdating namin dito sa Manila is Mall of Asia.
Not seen one of them in the, the I've not seen one of them in the mall back home.
Kaya nga kami nagpunta dito sa Mall of Asia today dahil dito namin imi-meet yung anak ko. Dahil hindi pa alam ng anak ko na andito ako sa Pilipinas. So ayan, imi-meet namin siya dito. Yung ate ko, tinawagan ko kagabi, sinabihan ko siya na andito kami para madala niya yung anak ko dito at sinabi ko sa kanya na mag-skating. Sabihin niya sa anak ko na mag-skating sila para sasama yung anak ko at para ma-excite. So ayan, imi-meet namin yung anak ko doon sa skating area.
Hello. I am with you.
So ayan, sabi nga ng asawa ko, bibilhan niya daw ng something like teddy bear yung anak ko at saka yung pamangkin ko kasi may pamangkin ako na maliit. So ayan, naghanap-hanap kami dito ng mabibili namin. Hindi ko na talaga alam kasi alam ko naman na hindi na talaga babying baby yung anak ko. Pero alam ko mahilig pa siya sa mga toys na ganito. At ayan, pagpasensyahan niyo na din pala yung boses ko dahil ngayon talaga sobrang sama ng pakiramdam ko. Ewan ko na nibago ba ako pero as in talaga ang sama ng pakiramdam ko, ang sakit ng ulo ko, sinisipon ako na ewan. So ayan, pagpasensyahan niyo na yung boses natin. <laughs> So ayan na nga, nakapili na din naman ako. Gusto ko talaga yan siya para sa ano, pamangkin ko. Kaso lang ayaw ng asawa ko kasi hindi daw maganda. <laughs> Ayan, may nakita din pala akong Havaianas na shop dito. So ayan, napabili na din ako ng tsinelas kasi mas comfy yung ganitong tsinelas pag naglakad-lakad dito kasi sobrang init talaga. So ayan, nakabili na naman si Inday. At ayan na nga, sobrang excited na nga ako sa moment na to dahil sabi ng kapatid ko, andun na daw sila sa skating area. So ayan, hinanap na namin kung saan banda yun. So sobrang na-excite ako na parang ewan, na parang kinakabahan ako kung ano yung magiging reaction. So ayan na. <laughs> Hindi ko rin talaga alam kung ano magiging reaksyon ng anak ko dahil di niya nga talaga alam na andito ako. So tingnan natin kung matutuwa ba siya or hindi. <laughs> Ayan, habang papalapit ako, hindi ko talaga alam kung paano ko siya i-surprise. Tatayo ba ako sa harap or what? Pero ayan ang nangyari.
She make me cry. <laughs> She making me cry. Hey, girl.
Why are you crying?
Uh, you happy? I said she got me crying.
Crying baby.
Your baby. They're on me.
She's like, I don't know about that.
Like believing right now.
<laughs>
So ayan na nga, dahil ginamit naming alibay itong mag-skating, totohanin na natin mag-skating sila dahil yung asawa ko marunong siya mag-skating at gustong-gusto din talaga ng anak ko ma-experience to. So ayan, nakakatuwa naman na sila yung unang magkasama na mag-skating kasi nga hindi talaga ako marunong.
Crying baby, eh?
So ayan, happy na si girl.
Cheng. Sino kayo mga ganito? I was going to video. I cannot do it. I'm gonna learn. <laughs> Oh, you're learning. Dapat ganon, slide, slide.
So ayan, sobrang nakakatuwa lang talaga na makita sila first time nila mag-bonding na ganyan at cool na cool naman yung asawa ko na gaganyanin yung anak ko. <laughs> Nakakatuwa lang talaga na ayan, magkakasundo sila at naggagawa nila yung mga bagay na pinapakita ko lang sana ko dati nasa Amerika ako kasi ginawa din namin yan ng asawa ko doon. At sabi nga ng as ng anak ko gusto niya ma-experience, ayan na, pina-experience na namin sa kanya for the first time. So ayan, sana marami pang bonding na magaganap sa aking dalawang mahal sa buhay. And alam ko naman na yung asawa ko, short time lang yung ano niya, vacation niya dito sa Philippines. Pero sana more more to come, o diba? So ayan, yan lang yung may papakita ko sa inyo na ganap namin here during our first day. At sana subaybayan niyo pa kami para sa more videos namin sa aming mga second days or third days adventure dito sa Pilipinas.
So, ayan na nga, pagkatapos nga namin doon mag-skating, nagutom kami. So, ayan, pumunta na kami dito sa unlimited food na para siyang ano, samgyupsal dito sa ano, sa Mall of Asia. Parang ganun, magbabarbecue ka, magluluto ka ng mga food. Ang dami nilang choices, kaso lang, ewan ko ba, parang nabubusog ako sa tingin pa lang. Pero syempre, kumain ako ng marami kasi parang namimiss ko tong mga ganitong pagkain. Although, nag, uh, ano naman, nagko-Korean barbecue naman kami ng asawa ko doon sa Jamaica. Pero iba pa rin yung marami kayong magkasama na kakain. So, ayan, ang dami ko na namang kinuha. At hindi na naman mapipigilan. Wala talaga yung diet-diet.